What's up mga kaibigan? Ngayong araw po ay magtatanim tayo ng kalamansi. Marcot po siya mga kaibigan. Tara, samahan niyo ako sa pagtatanim mga kaibigan. Ito pala yung ating kalamansi na marcot mga kaibigan. Ito yung kanyang ano, yung ugat. Oh, tingnan niyo. Ayun ay mag-ready tayo sa ating taniman. Ito. So bago natin itatanim mga kaibigan, kukunin muna natin yung kanyang plastic saka yung kanyang tali para mas maganda yung kanyang pag-ano ng gamot sa lupa. Pasensya na po kayo kasi sa Panagalog ko kasi Bisaya po kami, ako eh. So yun, tignan nyo mga kaibigan. Ito siya. So natrima na po siya kaibigan, no? Natrima na para mas maganda yung kanyang pag ano ng mga dahon. So start na tayo mga kaibigan. So ayun, i-press lang natin siya, no? I-pulverize muna natin siya. Tapos ganito yung pagtanim, slant para ano. Tapos yung kanyang lupa dito sa para di siya gumagalaw-galaw pag umahangin. Kasi umuulan-ulan ngayong araw na to eh.
Press lang ng press mga kaibigan para di siya pag-iwang-giwang. So yung lupang tataniman natin, yung sa ano lang ng bahay, sa gilid lang ng bahay para yung open kasi dito sa bahay para kahit papaano may puno na pasilungan, gano'n. So pagkatapos niyan mga kaibigan, ating didiligan para mabubuhay siya. Para mas may laban siya sa init. Kasi mas mabuting diligan natin. So kuha muna ako ng tubig mga kaibigan. So kahapon mga kaibigan, may dalawa na akong tinanim. So hindi ko pa diligan para sabay na. So didiligan natin mga kaibigan. Kahapon, actually kahapon to tinanim mga kaibigan.
Ito pa nga yung ano niya, yung pinagkunan ko ng plastic. Tali niya. Dito pa yung isa mga kaibigan. Tinakpan ko siya mga kaibigan kasi dito yung sikat ng araw. Eh, bagong tanim kahapon lang para mas kahit papano hindi siya mainitan, para may laban siya sa init, hindi siya malalanta. Yung isa siguro doon natin sa kabila itatanim mga kaibigan. Tara, samahan niyo ako mga kaibigan. Mga kaibigan, ito pala yung mga iba pa natin itatanim mamaya. Tingnan niyo mga kaibigan. So yung pinagkukunan natin ng markot mga kaibigan, ito po siya mga kaibigan. Tignan niyo. Ito mga kaibigan, oh, yung iba mga kaibigan, di pa tumubo yung kanyang mga ugat kagaya nito. Pero may mga iba mga kaibigan na di talaga survive, patay talaga kaibigan, mga kaibigan. Tignan nyo, hindi siya tumubo mga kaibigan, walang dahon. Ito pa. So hayaan na natin yan mga kaibigan. Actually mga kaibigan, laglag, isang puno lang tong sanhi ng pagparami namin ng kalamansi. Hanggang doon pa mga kaibigan, oh. Yung first na puno mga kaibigan, tara samahan niyo ako, tignan natin. Mga kaibigan, isang puno pa lang yung unang tinanim ng tatay ko mga kaibigan. So marami nang na-produce, marami nang na-produkto yung kanyang mga anak <laughs> mga kaibigan. So ngayon, itatanim na natin to. Eh, masyadong baka mainit na mamaya, baka malanta yung ating kalamansi. Tara mga kaibigan, samahan niyo ako. So bago natin tataniman mga kaibigan, kukunin muna natin yung mga damo para mas maginhawa yung kanyang paglago ng ating kalamansi, ng markot ng kalamansi.
Pulverize muna natin mga kaibigan. Katulad ng kanina mga kaibigan, kukunin muna natin yung plastic at saka tali. Yan po mga kaibigan, ang kanyang maugat. So yun, tanim na natin mga kaibigan. So wala tayong gloves. <laughs> Tiis-tiis muna. May kamay muna.
So mga kaibigan, lagyan natin ng mga tawag dito, <laughs> mga harang mga kaibigan, para in case di po siya gagalawin ng mga manok, mga ibang hayop, mga aso, ganun, para protektahan ng tong kalamansi natin. So lagyan na natin mga kaibigan. Tapos, diligan na natin mga kaibigan. So yun mga kaibigan, tapos na siguro dito yung ating vlog dahil mas mainit na mga kaibigan. Siguro papatuloy namin to mamayang hapon, yung matanggal yung init para mas lumago yung ating kalamansi. Sana ay nagustuhan nyo mga kaibigan. Salamat po. Bye bye.